Hi mga kabayan, welcome back sa ating panibagong video on this iLonggo Bisdak in Europe. Nakabisa kami sa Croatia mga kabayan. So for this vlog, no, punta kami sa supermarket mga kabayan kasi bili kami ng bigas. Wala na kaming bigas dito eh. <laughs> Kasi bigas is life, rice is life mga kabayan. So punta kami kina ano, nagkasakyan kasi dyan, layo kasi ng supermarket. <laughs> So yun nga, pag-usapan din natin yung working permit mga kabayan at saka visa ni kabayan. Nagtatanong siya kung pwede pa ba daw siyang likot siya dun. Pwede pa daw siyang makapag-apply or magamit yung kanyang visa mga kabayan kasi hindi pa expired pero cancel yung kanyang working permit dito sa Croatia. No, so
Na.
wala desisyon ka na naman, Rinaldo.
Dati mga Pilipino, wala naman din nagawa.
Wala din nagawa.
Baka siguro pag ikaw, magreklamo ka.
Ano? Sabi niya, kung ayaw mo dito, maghanap ka ng sarili mo. <laughs> Yun lang yung sagutan daw.
Akala ko lang sarili mo.
Kung hindi ka ano dito satisfied, bumili ka ng sarili mong washing.
Tama.
Kung doon ako titira, bibili ako talaga washing machine ha.
Bakit?
Kaso ano ang
Pupunta sa ano, sa Jadraka, plastic mo, Lidl.
Bakit? Basta plastic.
So dito kami mag-grocery sa Maxi Market mga kabayan. Ano to siya, tindahan din ng company namin dito sa island.
Parang Croatia na rin si Jenny eh. Hindi na, may maputi ka na rin ah.
Bunganga nito ni Rinaldo. Lakas-lakas eh.
Nakabilad eh, ikaw bumilad.
Pantay na yung kutis mo.
So yan yung bigas dito mga kabayan na binibili namin.
Mas mura doon sa ano, sa Lidl. 69 na dito.
Ito yung binibili namin bigas dito. Kasi malambot pa siya mga kabayan. Magkano yan? €1.69? So €1.69 yung bigas na yan mga kabayan. Tignan natin kung magkano yung mga itlog dito. Tsaka yung manok. So magkano yung isang tray na itlog? Magkano yung itlog? €2.45 mga kabayan.
Ayan. Tapos meron kaming binibili dito na ano, na tawag nito, yung parang ham mga kabayan ba. So kaso maliliit. Wala nang malalaki. Ganito oh.
Wala na lumaki.
Wala, ito pala.
Ha?
Wala.
Ano?
Ganito. Parang maling sa atin mga kabayan. So tingnan niyo mga kabayan, yung mumura ng mga alak. Ayan. So 1 euro lang, 13. Mga kabayan, may isang bote ka ng ganyan, no? Oh, magkano na din sa atin yan, pero dito mga kabayan, walang problema. Walang problema mga kabayan para dito sa atin. Sa Pilipinas, pero natin dito eh. Murang-mura lang mga kabayan. Ayan sila. Oh, kompleto din naman mga kabayan.
Ha? Peanut butter ba?
Meron din ditong pang sushi. Yung mga soy sauce, teriyaki, Asian food mga kabayan. Asian product pala. Ayan, oh. Teriyaki, wok. Ayan, soy sauce dito. Ito. Ito masarap mga kabayan. Eh. Pang wok man to. Ayan, soy sauce. Dalhin ko kayo doon sa may mga hard na alak mga kabayan. Mga Jack Daniel, no, mga Badel. So ayun yan nyo. 10 euro, 9 euro mga kabayan. Pinakamahal yata dito is 20. 20 something mga kabayan yung mas nakamahal. Yung Badel mga 24 pala, 43. Chivas 44, 43. Yan, nakikita niyo yung mga hard liquor mga kabayan. So mahal din. 12. Mayroong may Badel dito, ang pinakamalaki is 12 mga kabayan. Pinakamahal na yan na Badel. Oh, ilang letter na yun? 1 letter mga kabayan. So medyo mahal din. Yan, Jack Daniel mga kabayan is nasa 51.99, so 52 na siya mga kabayan. Meron din 23.
Mahal. Naman sa mga wine mga kabayan, ayan. So pag nakalagay ito sa box, pinakamahal 65, 74 mga kabayan yung mga wine. Pag nakalagay siya dito sa ganitong ano. Pero pag naka-display lang ganyan, nasa 12 lang, 10, 9 mga kabayan yung wine. So ayun, maganda yun pang ano sa Pilipinas ba, pang regalo no, pang display natin sa ating mga cabinet mga kabayan. So ayan, nakita nyo, puro wine. So pinakamura is 2 euro mga kabayan ang wine. Pinakamura. Galing sa Pilipinas. <laughs> So tapos na kami mag-grocery mga kabayan. Ayan na. Buti lang may sasakyan. Hindi magbubuhat kami ng marami. <laughs> Let's go. Na kami. Tapos na yung grocery.
Ito, nag-iba-iba ako.
So ayun na kami, tapos na kami mag-grocery. So regarding pala yun sa tanong ni kabayan no, about sa kanyang working visa and working permit. Yung working permit niya kasi na-canceled mga kabayan. So nagtanong siya if magagamit pa daw niya kanyang working visa papunta dito sa Croatia, no? So ang sagot niya mga kabayan is hindi na pwedeng gamitin yung working visa na yon. Otherwise is kuha siya ng panibagong working visa mga kabayan. Kasi ibang employer naman yun. Ibang company yung apply niya dito sa Croatia. So hindi mo pa gagamit yun kabayan. Kasi nagtanong din ako sa kaibigan kong nag-handle ng agency dito na panibagong working permit yung kailangan at panibagong working visa. So, ayun. <clears throat> Hindi natin magagamit yun mga kabayan, yung ating lumang working visa mga kabayan. Panibago. Kaya yun lang mga kabayan, no? Sana makatulong sa kanya <laughs> itong video na to. Kasama sa grocery. <laughs> So hindi natin magagamit. And kung meron kayong mga tanong mga kabayan, message lang ako sa Ilonggo Bisdak in Europe Facebook page. At sasagutin ko kayo doon mga kabayan, no? Sa ating Facebook page kung meron kayong mga katanungan. And tawag nito, meron din nagtanong doon if ilang days daw siya dito sa Croatia manatili if expired na yung kanyang working permit mga kabayan. So 90 days po yung inyong validity ng pag-stay dito sa Croatia. 90 days po. Pwede kayo mag-exit ng Croatia without working visa and Permits mga kabayan. So yun ang palugit na bako. And yun lang mga kabayan. Meron pa nagtanong if magkano yung minimum sahod ng mga baker mga kabayan, no? Para sa ba ng sahod so ng ibang mga trabaho dito sa Croatia. So yung sahod dyan mga kabayan is nasa €840 yung minimum wage. So kakaltasan pa yun mga kabayan ng tax and insurance dito sa Croatia. So ganun yung sahuran. Minsan pag may overtime mga kabayan is aabot din siya ng 950 to 1,000 mga kabayan. And sahod naman sa mga factory worker is the same lang naman ng minimum wage dito sa Croatia, no? Sa lahat ng mga trabaho is parehas lang naman yung minimum wage. Nakadepende lang sa company mga kabayan kung magkano yung offer sa inyo sa factory or sa mga skilled worker dito sa Croatia. So magkaiba-iba po yan mga kabayan. And basta minimum wage is 840 mga kabayan. Kakaltasan pa yun ng mga tax and insurance. And working hours is 40 hours lang mga kabayan a week. No? Kung depende yun sa company na pinasukan ninyo. Depende din sa agency na may handle sa inyo mga kabayan dito sa Croatia. So yun lang, sana makatulong sa inyo yung vlog na to, and don't forget to subscribe and click notification bell para ma-notify kayo sa panibagong vlog natin dito sa Croatia. Maraming salamat sa inyo mga kabayan sa walang sawang comment and pag panonood. Don't skip ads mga kabayan. Ciao!